Hi mga lods! Welcome back to my channel at ngayon ay gagawa ulit tayo ng panibagong videos. Ito ay tungkol sa Lazada mga lods at marami tayong mga bibiling mga murang halaga lang sa Lazada. Merong tig limang piso, dalawang piso. Basta't lagi kayong matagal magbukas sa Lazada ay binibigyan kayo nila ng discount. Yung mga maliliit na bagay lang. Gaya na mga nauso ngayong mga maliliit na mini electric fan, yung pangbiyahe. Ay mabibili mo lang siya, nakabili ako na limang piso lang yung halaga niya. At ngayon naman ay nakabili tayo ng halagang dalawang piso lang mga lods. Ito naman ay pang-ahit. At mainit-init pa to, kararating lang to ngayon mga lods. At bago ko simulan yung aking videos na ito ay kung bago sa aking channel ay huwag mo kalimutang i-hit ating notification bell para lagi kayo update sa mga bago kong gagawing videos. At huwag nyo na rin kalimutang i-subscribe ang ating channel mga lods. At huwag na natin itong patagalin at bubuksan na natin itong ating munting parcel mga lods. Ito ay galing sa Lazada. Kararating lang ito ngayon. Yan. Kung marunong lang tayong mamili sa mga binibili natin, kahit yung mura lang, ay mabibili lang natin siya na mas mura pa doon sa ating inaakalang presyo. Kasi ang totoong price nito ay nasa one hundred mahigit ito yung ganito, yung pang-ahit na to. Pero hindi ko pa siya nasusubukan dahil kararating lang to. At ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng box na to. Yan. At wala akong naiintindihan sa nakasulat dito. Bubuksan na natin siya. Titingnan natin kung ano ang laman. Ayan. Ito ay electric na pang-ahit sa ating mga bigote para hindi na tayo bumili ng mga blade. Ayan. Nakita nyo mga lods, gumagana siya. Ito ay ganito to pag ginamit siya. Ayan.
Ay, gumagana siya mga lods. Maganda siya. At yung kasama nito sa box niya ay napakalaking U S B. Uh, Android. Android type yung kanyang U S B. At meron pa siyang pang-alis ng buhok dito kapag uh, ginagamit natin siya pang-brush. Yun. Ito lang ang laman niya sa kanyang box. Yung pang-ahit, saka ito maliit ito. At ito. Yan. Yan. Titingnan natin yung battery niya kung anong size ang kanyang battery. Uh, so hindi siya nabubuksan. Solid na sa dalawang piso mga lods. Kaya kung naghahanap kayo ng mga mura-mura dyan, ay magpili-pili lang kayo sa Lazada. Alam mo naman tayo kung saan yung mura ay yun ang ating binibili. Dahil sa hirap ng buhay ngayon ay kailangan practical tayo sa ating mga binibili. At huwag tayong basta-basta bumili sa mga mahal na pagdating sa atin ay hindi naman affordable. Yun lamang mga lods, at sana ay suportaran niyo ang ating channel. At gagawa pa tayo ng mga bagong video dito sa ating channel dahil sa ating pag-unang apply ay hindi tayo na-monetize dahil nagkaroon lang ako ng violation dahil sa mga ating mga ina-upload na hindi sa ating videos. Doon ako nagkaroon ng violation. Kaya dyan sa mga gustong maging isang YouTuber ay huwag kayo basta-basta mag-upload sa inyong mga channel para hindi kayo magkaroon ng problema kung sakali ay kayo ay ma-invite ni YouTube. At yun lang mga, mga lods, at sana ay okay kayo ngayong araw. Please subscribe my channel and don't forget hit my notification bell para lagi kayong update sa aking mga bagong gagawin videos. Mabuhos!